Ngayong September 2025, balikan natin ang Caloocan Express Terminal, ang pandemic bus, ang sunog sa Capas Shop, at ang 2015 Christmas Party. Lahat ng yan dito sa Andy Raf Channel. Kamusta po mga viewer at subscribers? Ito ang Victory Liner sa Caloocan. Nasa likod ito ng Victory Central Mall at ang tawag namin dito ay Express Terminal. Hindi pumapasok sa tabang exit ang mga biyahe dito, kaya Express ang nakagisnang tawag dito. Dito ako nakabase nung ako ay konduktor pa mula noong 2009 hanggang sa mag-lockdown noong March 2020. Sari-saring mga alaala at marami rin akong mga nakilala, naging apprentice na konduktor at naging mga kaibigan dito. At dito rin ako naging checker ng drop and go cargo padala taong 2020. Ito rin ang naging tahanan ko noong lockdown noong 2020 pandemic. Fast forward, ngayong 2025, ang compound na kinatatayuan ng Express Terminal at Kalayaan Shop sa Caloocan ay tuluyan ng giniba. May itatayong mas malaki, mas malawak at mas maayos na Central Terminal patungong norte at para sa EDSA Bus Carousel dito.
Dito sa Kalayaan Shop, din kami nag-repack ng mga relief goods noong pandemic. Maging ang mga anniversary at Christmas party ay dito noon ginaganap. Maraming salamat sa lahat ng mga nakasama at naging kaibigan ko dito sa Caloocan Express Terminal.
Hi guys, good morning. Dito tayo sa Caloocan. Caloocan.
Pati na rin sa mga taga-maintenance ng Kalayaan Shop. 2 years na mula nung ako ay mawala sa VLI. Ang totoo ay nakakamiss gumawa ng mga biyahe vlog at mga bus reviews. Lalo na ngayon, marami na silang brand new units. Flashback muna tayo sa Daewoo bus na ginamit noong pandemic sa paghahatid ng mga OFW pauwi sa norte. Ito ang dashboard ng Daewoo BH117. Noong pandemic, ito ay minodify ang seating configuration. Mula sa 2x2 ay ginawa itong 1x1x1 alinsunod sa guidelines na inilabas ng IATF o Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases at DOTR. 36-seater ito at bawat upuan pati ang driver's seat ay may acrylic barrier o harang na nagsisilbing proteksyon sa mga pasahero laban sa mga elemento ng virus. Kailangan din noon naka-face mask at naka-face shield kapag sasakay dito. Ang mga bus na ito ay nagamit sa proyekto ng OWWA noon na Hatid Probinsya Program, kung saan ang mga OFW na galing abroad at natapos sumailalim sa quarantine sa Maynila ay hinahatid sa kanilang mga probinsya sa norte. Nagamit din ang mga ito noong nagbukas ang Baguio City para sa pagbabalik ng biyahe para sa mga residente at mga nagtatrabaho doon, year 2021. Maliban sa Daewoo bus, ay may ibang bus unit din na ginawang tulad nito ang seating configuration, tulad ng MAN na nasakyan ko nung papunta ito sa Cubao Terminal.
2022 nang binalik sa orihinal na 2x2 muli ang seating configuration ng mga bus na ito. Matapos payagan ng IATF na unti-unting magbalik sa normal ang mga biyahe ng mga provincial bus. Isang gabi, noong year 2011, habang dala ko ang bus 643, ay nabato ito sa daan na naging sanhi upang mabasag ang salamin ng bintana. Kinabukasan ay dinala namin ito sa Capas Shop para palitan ng salamin. Ito ang bumungad sa akin. Ilang mga bus at ilang pasilidad na nasunog. Noong mga araw na yon ay ilang linggo pa lamang ang nakararaan nang mangyari ang panununog dito. Maliban sa mga sunog na bus ay marami ding mga lumang bus na nakatambak doon. Parang bus museum nga ito noon sa dami ng mga lumang bus. Tuwing Pasko, hindi kami nakakauwi dahil peak season ito ng biyahe. Kaya madalas, sa daan na kami inaabot ng Pasko at Bagong Taon. Ngunit noong 2015, sa Caloocan Terminal ako inabutan ng Pasko. Sa Express Terminal ay may konting kasiyahan, may kantahan at konting inuman ang mga wala ng biyahe. Pero iba ang eksena sa Complex Terminal. Naging dance floor at bar itong aming locker area. Maraming salamat sa kasamahan naming driver na mabait na si Randel Rojo na nagdala ng lights and sounds mula pa sa Apalit, Pampanga. Salamat din sa lahat ng mga nag-effort. Mamalengke, magluto, maglinis at kahit medyo malaki ang ambag ay masaya naman ang kinalabasan.
Lahat kami ay naging masaya kahit sa loob ng limitadong oras lamang. Gustuhin man naming isagad ay hindi pwede dahil may obligasyon kaming lahat na bumiyahe kinabukasan. Ito ang pinakamasaya at memorable na Christmas party na naranasan ko sa lahat ng Pasko na ako ay nasa dating kumpanya. Maswerte kami noong mga panahon na yon dahil may dispatcher at terminal master kami na mabait at cowboy. Nasa iba't ibang larangan man kami ngayon, hindi naman mawawala ang mga alaala at may mga kamustahan pa rin naman dahil ang iba ay nakaka-chat ko pa. Pero yung iba, wala na akong balita. Ganun talaga. May mga katrabaho tayo na kaibigan tayo habang tayo ay katrabaho pa. Maraming salamat sa mga dating katrabaho na hanggang ngayon ay palagi nangangamusta, tumatawag pa rin at hindi nakakalimot.
Hi guys, dito kami sa Caloocan.